Fine dining pero sa McDo. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Alright. Kilig moments na naman mga tol. Di ka rin mahilig ate, ano? Ganun pala tumangay ng babae. <laughs> Chocolate lang pala yung kailangan para makakuha ng bebot.
Damn!
Oh shit. Here we go again.
Alam mo, crush na crush talaga kita. Alam mo yun, kahit jowa kita, crush kita. Para kang tarantado. Wala ka namang ginagawa pero patay na patay ako sa'yo! Naiinis ako sa'yo eh. Hindi naman kita kilala dati. Patay na patay ako sa'yo. Gago ka.
<laughs> Grabe ka naman ma-in love ate. Pinagmumura mo naman. <laughs> Wala namang ginagawa sa iyo yung tao eh.
Tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh, ba't adan?
Ayun oh.
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa.
Ganyan ang dance move. <laughs> Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Eh. <laughs> Grabe, pati si ate oh, nakikisabay sa'yo. <laughs> Parehas lang kayong kalog ano. <laughs>
Yeah, boy.
Love, may kwento ako sa'yo.
Love, wait lang, busy ako. May ginagawa pa ako.
Ano ba yan? Sayang naman. Chika pa naman to.
Anong chika?
<laughs> Pare, parang ibang chika na yan ah. <laughs> Parang magdamagang chika yan ah. <laughs> May kaibigan kang malabo ang mata pero lumilinaw kapag may pogi sa paligid mo. Kapo! <laughs> At least nagkita kayo, magkaiba nga lang kayo ng ruta. <laughs>
Buti nga sa'yo.
Masyado kang... Pag hindi nabibigay yung gusto mo, tumatapang ka!
<laughs> Wala tayong magagawa. Women.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Girlfriend mong unang lalapit pero dapat ikaw pa rin unang magsasorry. Naku po!
<laughs> Papakit-pakit pa. May kasalanan naman talaga. Pero nagsusorry din naman ng mga babae. Hindi lang nila sinasabi. Kumbaga, feelings ba? Feelings. Alam nyo na yun.
Ha?
Ano na naman to? Asheng! <laughs> Ang kulit talaga ni Asheng, ano? Alam mo yung may kagandahan kaso nga lang si Raulo, ano? <laughs>
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Ayan na! Ayan na, may reward na ang tigasin. Nako po. Di pa nakita. Daming labahin, tol, pero worth it yan. Uy! <laughs> Uy! Uy! Uy!
Uy, uy, sana all!
Sana all nga, mga tol. Ganyang jowa sana, nagbibigay ng pyesa. <laughs>
Baby, please don't kill my vibe, my vibe, my vibe.
Mukhang mamahalin pang pyesa yung binili ni ate, ano?
Baby, please don't kill my vibe. Taking flights 'cause I'm tryna live my life.
Racing boy pa ata.
That you really ain't my type.
Swerte, congrats, tol. Sa dami ng nilalaban mo, alam mo yun, worth it pala. Next time, mags naman, di ba? <laughs> Makabili na nga ng motor. Kaso nga lang, wala akong jowa eh. Wala din.
Emotional damage.
<laughs> Ganyan, tuwang-tuwa ako pag may nakikita akong ganyan. <laughs> Wala talagang pinipiling lugar ang pagkatuyoin nyo. <laughs> Nakakatuwa naman. <laughs>
Kuya, kuya, pwede magtanong? Pwede pababae mo muna siya? Ha? Pababae mo muna si ate. Pababae mo muna si ate. Ayan. Iwasan niyo yung ganyan kasi maraming taong masasaktan.
Sana all.
Totoo nga naman. Masakit kasi sa mata eh. Lalo yung mga maraming nanonood ditong nasasaktan. <laughs>
Daddy, chill.
Daddy, yung asawa mo nagpapapicture na.
Uy, bruha ka ako dyan.
Hindi naman.
May acting tayo.
Pinakasalan lang kita para sa mga bata. Anak ko. <laughs> Grabe ka naman. <laughs> Pinagsilosan nyo pa talaga si Idol Marvin, ano? <laughs>
Paggabi, parang gusto ko ng boyfriend. Mga around 10 p.m. to 2 a.m. ganun. Mga ganun lang. Pero pag umaga, di na ulit. <laughs> Charot.
Malandi.
Gago!
Shane, nagpagupit ka na? Oo, bakit? Padamay mo na rin yung baba.
<laughs> Loko.
Haba-haba na rin.
Grabe.
Hi! Baka natitirintas na!
Sa sobrang haba, natitirantas na. <laughs> Double check nyo ha, baka may kuto pa. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Aba? Aba, aba, aba. Ano to?
Nakakahiya ka talaga, promise.
<laughs> Sa McDo yan ah.
Natin yun, order natin yun.
Oh?
Ano ba yung waiter?
Siya din yung waiter ano? Aba? Grabe naman. Ganyan ang date? Oh, di ba? <laughs> Kompleto.
Gusto mo ng gravy?
<laughs> Pati lagayan ng sauce. <laughs> Eh, sorry, sorry, gravy pala. Sorry, sorry naman, sorry. <laughs> Nadala lang ako sa ginawa ni Kuya. <laughs> Ang kulit nilang dalawa, no? Siguro nung Valentine's to, no? Iba, iba yung lakas ng loob na gawin yan. Di ko kayang <laughs> gawin yan.
Ikaw kasi, takot ka eh.
<laughs> Huwag kang magalit, ate. Normal lang yan. Baka ayaw ka lang pakawalan, baka hindi ka magbayad. <laughs> Iba na talaga nagagawa ng pag-ibig. Naka.
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud ako sa line.
Aba.
Gusto ko ikaw, sige na lang ba?
Eh. Kuya, baka naman mabungkal mo yung semento dyan. <laughs> Sa sobrang kilig, ano, natanggal na yung kalsada. <laughs>
Niloko nga ako niyan para sa'yo. Tapos sasabihin mo na sa tamang tao ka. <laughs> Baka nahilo ka.
Siyempre, hindi naman niya isasabihin na niloko ka niya, ikaw naman. Kumbaga, naghahanap lang ulit ng mabibiktima. <laughs> <laughs>
Women.
Masakit ba?
Simula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo.
<laughs>
Palitan ng mga mensahe.
Kinilig tol ah, kinilig. <laughs> May forever sa tattoo artist ah.
Sana all.
Tanong-tanong ka pa sinong crush ko. Gusto mo lang marinig pangalan mo eh.
<laughs>
Huh? Epal, epal, epal.
Kulit eh.
Eh, papansin.
Tinetesting ka lang Brad, baka ibang pangalan yung mabanggit mo eh. <laughs> At least confirm na kung itutuloy pa yung feelings niya o hindi, di ba?
Eat well ka ng eat well, wala namang muwa-muwa.
<laughs>
Paano ako mabubusog niyan? That's why I'm so f***ing malnourished, you know? Pagkakain ako, sabihan mo ng muwa-muwa. Eat well, pakabusog ka. Ganon dapat.
Tama. Hindi talaga nakakabusog yung eat well. Dapat may muwa-muwa tsaka chup-chup. Panghimagas yun ng mga lalaki. At sa mga single katulad ko, matulog na lang tayo.
Huwag kayo iiyak.
Magsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo.
Uy, uy, sana all.
Mga mensahe, kilig na kilig.
Brad, ikaw lang pala yung makakapagpalabas ng clingy side ng tropa mo. <laughs> Akala ko kasi babae eh.
Daddy, bawal ka dyan. Dyan oh.
<laughs> Ducks.
Mga ducks lang pwede dyan.
<laughs> Asar talaga yan. No? <laughs> Pinapahiya mo naman yung jowa mo na Jutes.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Oh, sige na, sige na! I-type mo na yung number mo!
<laughs>
Hawakan mo!
Ayun oh. Ayun oh. Ayan na. Ayan na, nagkapalitan na. Nagkapalitan na po mga kaibigan ng contacts tsaka Facebook accounts. <laughs>
Sabi ko, pag bebe time, bebe time. Disregard mo yung mga tropa mo. Talaga. Ay! Sobrang
Naawa nga ako sa'yo ngayon eh. Kasi
Kung sino man po yung jowa na ate, unahin nyo muna yung bebe time, huwag muna yung tropa kasi may oras ng tropa, may oras ng bebe time. Mga pisti, maghiwalay sana kayo. <laughs>
Gago!
Inan to. Tapos magtatanong siya bakit ako tinutoyo palagi. Oh. May kaagaw ako. Ay, ano, umalis ka dyan. Aalisin mo pa ako sa pwesto ko. Alis ka.
Yun, no?
May kaagaw talaga. Oh. Oh, nalikan pa, no?
Inis pa. At least ate, sa motor ka lang may kaagaw, hindi sa babae. Buti nga, inaangkas ka pa eh.
Tarantado pala to eh.
Eh, gusto ng mani.
Mani mo ang gusto ko.
Ay, gago.
Uy. Uy. <laughs> Yung bunganga mo tol, nasa public ka. <laughs> Oh, ano yung prom date?
Meanwhile.
Ayun! Saved by the bell! Shout out sa lalaking to kung sino ka man. Good job, good job, tol.
Sana all.
Bring me upuan tapos bigla kang kinasal. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Yes po, father. <laughs> Nung Valentine's to. <laughs> Wala kang kaalam-alam, yung bring me upuan lang yung alam mo, tapos kinasal ka na. <laughs> Hindi mo pa kilala yung tao, hindi mo pa naging jowa, kasal na agad. <laughs>
Sana all.
Ay nako, at yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala mga team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?